Tatanggalin na nga ba talaga ang Grade eleven at Kinder mula sa Basic Education Curriculum? Ito ay hindi totoo. Maling ipinahayag ng isang Facebook post na simula June twenty twenty-five, hindi na magiging bahagi ng Philippine Basic Education Curriculum ang Grade eleven at Kinder. Ayon pa sa post, maaari na raw magkolehiyo ang mga estudyanteng nakatapos ng Grade ten at ang mga batang may edad na limang taong gulang naman ay maaari na mag-Grade one kahit di pa sila nakakatapos ng kindergarten. Ang naturang post ay naglikom ng samot-saring reactions, comments, at shares, kahit ang nag-post ay nagpapanggap lamang bilang opisyal na Facebook page ng DOLE. Ang tunay na Facebook page ng DOLE ay walang pinost hinggil sa issue. Gayun din ang DepEd hinggil sa mga pagbabago sa mga programa nito. Mag-ingat po tayo at tandaan, huwag magpaloko.